Today is another day sa aming province. Hayaan niyo ipakita ko naman ngayon ang kagandahan ng karagatan, sapa, habang pinagmamasdan ang napakagandang tanawin. Ngayong araw, kasangga, napagdesisyon na namin maligo sa dagat. Kasama ko dito ang aking papa, auntie, kapatid, tito at syempre at iba pang pinsan. Ito yung gusto kong maranasan, yung tipong kahit isang araw lang, eh, hindi mo kinoproblema yung problema mo talaga. Ganito pala ang view nito, kasangga, kapag galing ka dito sa dagat kung gusto mong makita yung ibang bundok. Kung makikita niyo naman, kasangga, napakalinaw po ng tubig na to. Kung pagmamasdan mo, kasangga, ang kabundukan, kala mo napakalapit lang neto sa akin. Kung mapapansin nyo, nasa may bandang gilid po ito ng dagat, so meron pang sapa bago siya magdagat dahil ang pinakadagat po ay napakataas po at napakalakas po ng alon. Nakakatuwa lang dito, kasangga, nakikita namin ang mga kababata ni Papa Hopper, yung kababata ni Mama. And of course, mga pinsan and pamangkin ko na rin. Tandaan nyo, hindi napapalitan ang ating mga magulang. Kaya mahalin natin sila. Siyempre, wala nang sasarap pa kapag may kasama ng inuman yan.